Okay, let's go to the
Sige ba, sige ba.
No taking, I don't know how to cope. And I know one thing I'm never gonna be over. If you tell them what was said, you was rolling. Got a new Corvette like you stole it. Yeah. Brand new car.
Apple juice po. Malamig pa, may ten, may twenty.
Bumanda ako kaya.
Yun, welcome po, welcome pong muli sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe muli po. Ang vlog po natin ay dito po yan sa may Bypass Road, San Jose, Calamba, Laguna. Ito po isang pasyalan po. Dito yan sa Calamba, Laguna, maliban po sa Baywalk at iba-iba't pang mga pasyalan. Ayan. Kung nakita nyo po yung unang video natin, yun po yung mga mabibili rito sa Bypass Road. Ayan. Yun po ang mabibili. Ito po, papasyal ulit tayo. Ayan, kung mapapanood po ninyo, ayan po ang Bundok Makiling. Ayan po ang Bundok Makiling. Yan, sariwa po ang hangin dito. Napakasarap po pumasyal. At ito na po, po ang sinasabing Bypass Road. Hindi pa po tapos yan, hindi pa po tapos. Kaya makikita nyo po may mga taong mga pumapasyal po dyan. Ayan po. Ayan po yung mga taong pumapasyal po dyan. Kagaya nga po kanina yung mga una, unang vlog natin, unang video natin. Yan po yung mga mabibili po. Yan po ang mabibili po. Dito po yan sa Bypass Road, San Jose, Calamba, Laguna. Ayan. Tara, balik po tayo doon at maglalakad-lakad tayo para makita nyo po yung mga pwedeng makita at pwedeng mabili rito. Ayan po si Ba, Pogi, naglalaro. Ayan po. Dalawang cute na bata. Ito pa po isa. Ayan. Dami pong mga pumapasyal dito. Dami po. Kaya kung malapit lang po kayo dito sa area, dito sa may Calamba, Laguna, sa may crossing pa kayo, Parian, Alang, Makiling, ayan, La Mesa, ayan. Lapit lang po dito yan sa Bypass Road, San Jose, Calamba, Laguna. Ayan po. Ayan, maglalakad na po tayo. At ito po, may napansin po, ang laki po ng pusa. Oh. Yan po, ang laki ng pusa. Oh. Ayan. Ang laki po ng pusa. Ayan po, si Wing Wing. Ayan. Ayun, may music po. Wag po ta sana tayong makopyright. Ayan. Ayan. Ayan po ang mga pwedeng pasyalan dito yan sa may San Jose Bypass Road, Calamba, Laguna. Ayan po. Ayan po, dami pong mga nagpa, pumapasyal dito. Pamilya, mag-girlfriend, mag-syota. Ayan. Ayan po, may aso pa po. Ayan. At meron din po mga nagpapalipad ng saranggola. Ayan. <clears throat> Ayan. Ito po ang isang mabibili rito. Ayan. Siomai. Tapos gusto may kanin, pwede po. Ayan po. Siomai. Ayan. Ito po, siomai. Ayan. Tapos sa katabi niya po ito, potato. Ayan. Ito na po sa kabila. Ayan, Chow. Ayan, Burger Stand. Ayan. Po dito may fishball po dito, fishball. Ayan. Ayan, magkagabi na po, magkagabi na. Ayun. Ayan, dito na po, seafoods po. Ayan. At ayan po paninda natin, pineapple juice. Ayan. Ito po mais. Ayan. Buko, buko. Tapos may pares po doon. Ayan. Oh, welcome to my vlog. Ayan, ayan. Ayan. Hindi, may, may kuha na ako sa kanila, sa kanila. May ku may kuha na ako.
Sige ba? No, okay. Ito, Tropa Pizza, para mapanood nyo pag upload ko. Eh, channel ka. Fray Angel.
Uy, baka ma... Ano, no, no. Ah, ano ba gusto mo? Ano mo juice? Tapos na ako.
Palakad pa po tayo para makita nyo po yung mga ibang paninda rito. Ito po lugaw tsaka pares. Ayan po. Lugaw tsaka pares. Ayan, pares at lugaw po, pares. Ito na po shawarma. Ayan po. Shawarma. Napakainit po. Ayan. Op, layo tayo ng konti sa may music. Baka makopyright tayo. Sayang naman po ang video natin. Ayan. Ay. <laughs> Titinda ka ba? Ano, nakapwesto? Opo. Ayan. Ayan po sa kabila, paninda, pizza. Ayan. Medyo malabo lang po camera natin. Pasensya na. Ayan.
Kaya punta tayo dito, mahaba rin po pila rito. Dito. Ito rin po ang best na rito. Kumbaga pinipilaan po ito. Ewan ko kung marami ng ano, nakapila. Pero alam ko po pinipilahan po ito. Ah. Oh, may pila na po, may pila na. Haba po ng pila. Ayan po ang oh, Ayan po ang Bundok Makiling, Bundok Makiling. Ah, kung kayo ay bago pa lamang po sa ating channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. At paki-share po sa mga social media yung ating vlog ngayon. Ayan. Dito po tayo sa Bypass Road, San Jose, Calamba, Laguna. Ayan, pasyal na po kayo rito. Marami po ang mga pumapasyal dito, lalo na pag araw po ng linggo. May mga nagpapalipad po ng saranggola. Ayan po, saranggola. Ayan, at dami rin po pumapasyal dito.